<laughs> Nag-school ka na?
Yeah.
Wow, ready na. Patingin nga ako ng baon mo.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Kanin, yan sa'yo.
Ito yung baon mo, Dylan?
Where's mine? Oh, this
Ito sa'yo.
Ah, ito sa'yo.
is.
Kay Kuya yan, maraming kanin yan.
Kay Kuya yan sa'yo. Wow. <laughs> Rice?
Nasa mesa niya yung baon na yun.
Rice is like... Ba't dalawa baon niya?
Oo, yung snack niya.
Pati nga, isang snack mo. Wow! May apple tsaka ano? Cookies. Parang picnic.
Okay.
<laughs> Parang picnic ah. Sa'yo, Dave.
After that.
Ba, may bear paws pa?
I have bear paws.
May bear paws ka rin?
Here.
Ayan na po. At dito
I have one here.
Can I have another spoon now?
na po, ano, magugulo ang school kay Dylan.
Spoon. Ako na isang spoon na maliit.
De, joke lang.
I can't see it.
<laughs> Oh, pagkadating, ano sasabihin?
When you said you're gonna put
No. Ah.
my name
Ayan.
Oo.
in the
I put in the ano.
Nahimay na. Dave, tingnan-tingnan mo yung kapatid mo, ha? Tingnan mo yung room niya.
Is this mine?
Alamin mo yung room niya, ha?
Yeah.
And this is wait.
I'll ask my teacher if I can check the lunch.
Grabe. Laman lang ng bag mo, puro baunan. Ah, kailangan natin siyang ibili ng ano, mami.
Why is this like the same?
Yung parang lunchbox na ano.
Why is this like the same?
Order tayo sa Amazon.
But without this.
Hmm?
Where's Kuya's nuts?
Yan.
Kaya yung lunchbox dapat na hindi patumba yung ano.
Kasi, oo.
Puro patumba kasi dyan yung.
Kasi ito lang yung bag nyo. Puro laman ano.
Hindi, may extra ano dapat siya eh.
<laughs> Tingin.
Extra shirt. Lagi ito nasa bag niya.
Oo. Extra shirt?
Extra shirt, pajama, brief siya. At saka medyas. Kasi pag nabasa. Parang kailangan natin ng bag ng bago.
Hindi, yun daw gusto niya kasing bag eh.
Parang gusto niya to.
<laughs>
Parang mabigat na.
No.
<laughs> Ilang taon na lang pala ang laman.
No.
What?
Parang bigat.
Kaya niya yan. No, no.
<laughs>
What?
Okay lang sa'yo yan?
No. What's that?
Oh, dadalhin natin yan.
Are you gonna pick up it?
Yan yung ano mo. Requirements yan ni Dylan.
Are you gonna pick up it?
Hmm?
I'm gonna pick up it.
Ano ba pang
Ito lang yung kanilang requirements, oh. Kindergarten, oh. Exercise book. Tapos binder.
Right now?
Shoes, indoor shoes.
Here? Pang indoor yan. Kasi
No,
Kailangan nila ng sapatos pang ano, pang school lang.
wait, yung mo.
where's your backpack? Yeah.
Ano yan?
It's heavy.
Yan.
Baunan mo lang yan eh. Bibili ka namin ng lunchbox. Ayan.
It's heavy.
Okay na yan. O, lagay mo dito sa likod mo. Gusto mo lagay sa likod? O, lagay mo. Ayan. Change outfit si Dylan. Tinignan namin yung weather. Plus 6 ngayon eh. Ayan.
Kuya said plus
Gutom sila, ha?
5. Plus 5. I think they're hungry.
Yes. Ayun nga, hungry na isa. Kumakain siya.
I can feed them. I'm grabbing this.
Ayan. Si ate mo mamaya pa ang pasok.
It's not heavy. It's not heavy actually.
Lian, mamaya pa pasok mo.
It's not heavy. Oh my, so much.
Lahat sila first day.
Oh.
Anong grade mo na, Lian? Grade 10. Si Dave, anong grade mo, Dave?
5.
Grade 5.
Kindergarten.
10 years old, grade 5. Tapos si Lian, 15, grade 10. Si Dylan, magpa 5, kindergarten.
Oh, go bring this one. Hold that.
Ayan, halika na.
Yay!
Pipila pa kayo doon. Wow! Excited!
Okay.
<laughs> Oh, madilim.
Where's my food?
Pinalitan ko na ng kulay ng ilaw to. Eh, tignan nyo. Teden! <laughs> Kulay white na.
Mama, I cannot sit down. Look at my backpack.
Oh. First day.
Sa school, ikaw na magsusus.
Oh. Kailangan marunong ka mag-shoes mag-isa mo.
Okay.
Tuturuan na sila maging independent. Kinder pa lang.
Nag-vitamins ka na ilan?
Vitamins nyo.
Ito sa'yo. Ito na yun. Ito.
Ka na. Hatid na natin sa school. Baka matraffic tayo.
Go, go. Ito, talim mo.
<laughs> Baka matraffic.
I someone did.
Oh, ito na.
Ayun. Nag-uulan na eh. Kasi fall na. Ayan o. Medyo ano na. Lumalamig na. Ayan. Dami na nakapark sa amin. No? Mga naghahatid. Why? <laughs> Dati, nahabol-habol ka namin dito. Oh. Gusto mong pumasok, di ba? Panoorin niyo yun. Last year yon. Yung vlog na yun. Ay, dami ng tao.
Ang dami ng tao. Ito yung ano, kaya namin pinili yung bahay na yon. Yan, yung bahay namin ngayon. Kasi napakalapit sa school. Di ba? Kumbaga 10 taon o 9 years na magagamit ni Dylan yung school. Na walking distance lang. Ayan. Dami, no? Ayun na pala si ano. <laughs> Hello? Oh, first day. Alfonso, first day mo ha. First day of school ni Alfonso sa Canada. Ayan oh. Oh. Di ba, ang bilis lang mag-enroll dito. Kararating lang nila. Hanapin natin yung pila ni Dylan. Dami, no? Yan, tumunog na yung bell. Eh, picture.
Nasaan na siya? Oh, nabasa pa yung bag.
Picture kayong tatlo sana. Nasaan na sila?
Nandun na sa unahan. Hindi na.
Tayo kayo muna ng dalawa, ano?
Tayo kayong dalawa dyan. Go. Babe!
Dylan. <laughs> Na, hindi na.
No, hindi na.
<laughs> Hindi na.
<laughs> Sila lang dalawa.
Eto na, oh, first day of school. Bye-bye, Dylan.
Ah, dito pala ito. Ang
Ah, yun ang kinder. Ayun na si Kuya.
Babe!
Kuya. Dito na si Dylan. Ayan, oh. Kinder dyan.
Baka malaglag yung shoes mo.
First day. Nakakatuwa. <laughs> Dati baby lang si Dylan. Ngayon, mag-aaral na. Ayan ah. Libre. Libre ang pag-aaral. Kahit dumating kayo ng ano dito, kalahati na ng taon, nagsisimula ng school year, pwede pa rin pumasok. Ayan. Yung mga bata. Ayan si Dylan. Ayan, Dylan. Ayan, the blue one, Dylan.
Yeah, the blue one. Only.
Ayan.
Let's take off your jacket.
Ayan o. Oh, shoes ka na. Kailangan nila ng indoor shoes. Oh. Ilang araw lang yan, magiging independent na yan. Galing ah. Oh, galing. Big boy.
Big boy na si Dylan.
Oh, you're over here.
Dylan, color ka na?
Oh, Elise is right here.
Some of the others So do you want to tell her what your name is?
You're over here, Elise.
Yun. <laughs> Nakakatawa si Dylan. Ayan, nakangiti naman siya eh, no?
Oo. Kaya nagbabay na.
Nagbabay pa nga eh. Nagbababay nga eh. Kumbaga ano, hindi kami natatakot na ano si Dylan. Yung parang kakabahan. Ayan, may bus oh. Busy na ngayon uli kasi may school na. Tapos yung mga magulang medyo natutuwa. <laughs> Kasi <laughs> may mag-aalaga na ng mga anak nila. <laughs> Hanggang alas 3. Ali 3:45 ang uwi nila, labas nila.
Labas.
Kasabay siya ni Dave. Whole day na ngayon. No? Whole day.
9, oh, 9 to.
9 to 3:45. Ayun, yun ang first day of school. Mamaya hindi ko sila may interview kasi papasok ako sa trabaho eh. Bukas interview natin kung ano nangyari kay Dylan.
Ah, si Dylan walang pasok. Next Tuesday pa ulit ang pasok.
Next Tuesday na kasi staggered ngayon eh. Kumbaga ano lang, yung papakilala yung ano, yung yan, introduction, hinahati-hati yung mga estudyante. Pero ang pasok talaga ni Dylan, ano, 9. Tuesday and ano lang, Thursday. Tapos Friday, yan.
Tuesday, Thursday, Friday.
Pag Friday yata, pagsasamahin silang lahat eh, no?
Ah, sasama-sama sila. Oo.
May mga activities pag Friday. Ayun. Kaya yun ang first day of school nila. Dilaw na mga dahon namin.
Lalaglagan na.
<laughs> Naglalaglagan na.
Ito na si Lian.
Si Lian di pa pumapasok, maya-maya pa. Ihatid ko naman. Kasi ano na siya, high school. Ayun, maya na lang uli. Ayun. Nalungkat mo dyan. Ayan, hindi pa nasuot yan.
Mga snowsuit ni Lian.
Oo, ni Lian, no? Hindi pa nasuot yan. Parang isang beses lang, no?
Mm.
Nung sinukat.
Tinamad na siya mag...
Tinamad na mag-snowsuit. Ayan, no? Mga maliliit na, bali pamimigay na lang namin sa mga nangangailangan na ano.
Snowsuit.
<laughs> Mga nangangailangan. Mga bago dito sa Canada. Ayan. Pag pinost mo yan, mahal pa yan, no?
Mm.
Mahal yan, mga 30, 20. Ayan, ganyan.
Pero ano na lang namin. Bibigay na lang namin. Ibigay namin sa group. May group kasi kami dito. Ayan. Group lang namin yun ah, yung mga <laughs> subscriber na mga bago na dito. Mga sumama sa amin sa grupo, yan.
Oo, dalawang Ilang bata dito?
Oo. Ilan bang mga maliliit kay Lian?
Kay Ate Pat.
Oh, marami, marami kami.
Tatlo yung babae ni Ate Pat, eh, no?
Marami kasi mga bago na sa group namin na mga babae. Ayan. Pwede namin ibigay. Ayan.
Lalo
Popost sana namin, eh, naisip namin sa grupo. Ayun, yung mga bago para tulong. Tulong na rin. Kasi syempre nagsisimula sila dito sa Canada. Ayan. Pero pag bumili ka ng mga ganito, medyo pricey yan, mahal yan. Kaya pag pupunta kayo dito, yun, kung may kaibigan kayo na ano, tanong nyo, bilhin nyo na lang sa kanila kung ano. Pero kung ibibigay sa inyo, thank you, di ba? Kasi pagka mga bago kayo dito, yan ang kailangan nyo. Pang winter.
Ang doble.
Lalong kasi ano eh, si Lani kasi nagbabawas na kami ng gamit dito sa ano, basement. Ng aquarium. Benta lahat ng aquarium. <laughs> Ititira ko na lang tong isa. Lalagay doon sa sala. Nag-ano ako ngayon eh. Mama Celia. Ay, nag-ano pala. Lalagyan ko to. Ang cover. Lalagyan ko to ng cover eh. Hanggang dito. Ayan. Ayan. Ayan na lang ulit.
Food.
Ay, patingin ako ng ano mo.
Look, I have these.
Bakit?
The leftover.
<laughs> The leftover. Oh, bakit di mo naubos yung pagkain mo? Hindi ito.
Because it was only one chance.
One chance?
Yeah, it's just one.
Sabi ng teacher?
Yeah.
Huwag mo nang tinidurin yan. Hawakan mo na siya. Nag-wash ka na ng hands?
No. See?
Bakit si kuya nag-ubos ng pagkain mo? Oh?
Hey, stop.
Bakit di mo naubos yung kanin mo?
I'm washing my hands.
Oh, samahan ko sa pag-wash ng hands.
I'm <laughs> washing my hands. That is so hard.
Let's go. Tignan mo yung bag mo.
Mama, why do you add that? Why do you said that?
Drawing mo to?
Yeah.
I see.
Yeah, where?
Nag-color lang kayo sa school, Dylan?
Yeah.
Did you do anything else?
I just did coloring and playing 6 times.
Did you play 6 times?
Yeah.
Gusto mo school?
Yeah.
Oh, gusto mo na mag-school. Saan kayo nag-play?
Outside and inside.
Tapos, ano pang ginawa mo?
That's it.
Tomorrow wala ka school. Pati si Kuya no school.
Kuya school?
No. Next week ikaw ulit papasok.
Yay!
Tired ikaw sa school?
No.
Hindi. So, gusto mo mag-school na?
Yeah.
Wow, kasi maraming play. Sino na yung friend mo doon? Kilala mo yung friend mo?
I have 2 friends there, but one of them are not even in my classmate.
Hmm?
Yeah. I said, "What's your name?"
Your name? Oh.
I couldn't hear him.
Oh. <laughs> Si teacher nagtanong ng name mo.
Yeah.
Ano sabi mo?
Dylan.
Dylan? Nag-stand ka dun sa front?
I found the wall and the teacher's wall.
Mm. Mabilis ka kumain sa school?
There was no timer.
There's no timer?
Yeah.
Ano ginawa mo?
I played. Just play.
You just played and play?
Yeah. It's not my homework.
Yeah, no homework.
Why did you bring this?
What? Yeah, ito, stay mo lang yan sa bag mo.
Oh. I'm going to water park.
Water park?
The what is diver for?
No. Ano lang siya, para pag na-wet ka sa school, may pang palit, pang change. Hindi mo naubos ang water mo sa school?
Yeah. I forgot water.
Forgot water?
Yeah.
Buti ka, Butchokoy, gutom na gutom ka rin.
Gusto ko lang.
Ha?
Gusto ko lang.
Gusto mo lang?
Would you get have Kuya?
Hmm?
Kuya did have kanin?
Meron siya kanin.
I did.
Then why are you eating kanin right now?
I don't know.
I'm not eating kanin, I'm eating bread.
You're not eating bread. <laughs> Just making more.
Anong name ng teacher mo, Dylan?
Miss Apple.
Hmm?
Miss Apple. <laughs> What?
<laughs>
Miss Chapel.
Oh yeah, I forgot.
Dalawang teacher mo sa school, no, Dylan?
Yeah.
Ilan kayo sa school? Sa room?
Hmm?
Ilan kayo sa room?
The same room.
Yeah, ilan kayo doon? Ilan ang classmate mo?
There was 13.
How many?
13.
13?
Yeah.
Oh.
That's like little.
13 kayo, pero ano pa lang, yung kanina konti lang kayo kasi bukas pa yung iba. No? Staggered.